Binabati ko nga pala ang ating mga members na sina Madam Rosalina Serapica, Sir Rolando Pajardo, at Sir Jesus Canlas. Happy Sunday Racing sa inyo. Karera Tips Sunday, April 14. Ngayong araw gaganapin ang Road to Triple Crown Stakes at final day ng Jockeys Racing Festival. Race 1, Philracom Rating Base Class 3 Merge Group. Distance 1,400 meters na merong 7 entries. Start ito ng first winner take all, races 1 to 7. Dito sa race 1, pampremera ko, tingin ko nakalalamang, entry number 5, Prime Factor sa kay ni J. Hernandez. Ayan si Prime Factor, last run, gumawa ng 140 sa 1 mile. At panigundo ko, entry number 2, Senshi Spirit, sa kay ni JT Pabilik. Meron niya 124.5 sa 1.4. At tingin ko siya ang babandera. Kaya dito sa race 1, 5, 2. Race 2, Road to Triple Crown Stakes. Distance 1,600 meters na merong 7 entries. 1 million nga pala ang paghahatian dito. Dito sa race 2, sisingilin ko na yung entry number 2, Batang Manda, sakay ni Patty Dilema. Last run yan, March 9. Gumawa ng 126.6 sa 1.4. Tinalo niya si Uncle Vines at Daily Burn. At meron niyang best time na 125.6 sa 1.4. Kaya dito sa race 2, single, entry number 2. Race 3, Philracom Rating Base Class 5 with 5 points. Distance 1,400 meters na merong 7 entries. Start ito ng second set ng winner take all, races 3 to 9. Isa nga pala itong Pilipinas Super League Special Race.
Dito sa race 3, pampremera ko yung entry number 3, West Pacol. Sakay ni CS Pare. Tingin ko yan si West Pacol, isusunod lang yan dahil matulin yung 2 at 5. At yan si West Pacol, merong 131. Panigundo ko yung entry number 6, Yakapin Mo Ako, sakay ni JD Calagos. Tingin ko ilalaban na yan ngayon. Dahil mga nakaraan laban yan, mabibigat na kalaban yan. Eh dito may panalo na siya, kaya tingin ko ilalaban na yan ng koneksyon. At pantersera ko, sasama ko na rin yung entry number 2, Anti-Collector, sakay ni AP Asuncion. Pag yan napabayaan ni Ariana, tingin ko pwede rin niya manalo. Kaya dito sa race 3, 3, 6, 2. Race 4, Philocom Rating Base Class 4, 22 to 27 split. Distance 1,400 meters na merong 8 entries but 7 in betting option. Start ito ng pick 6, races 4 to 9. Dito sa race 4, pampremera ko yung entry number 1, Luke Skywalker. Sakay ni LF Desus. Magaling ang tinalo niyan, si Chocolate Thunder. At panigundo ko yung couple entry na 3 and 3A. Ninong, sakay ni James Torque. At Agaron, sakay ni JB Bakaykay. Yan si Ninong, galing yan sa panalo, gumawa ng 128. At si Agaron naman, galing din sa panalo nung April 7, gumawa naman ng 127.8. Kaya dito sa race 4, 1, 3. Race 5, Philocom Rating Base Class 5, 6 to 10 split. Distance 1,400 meters na merong 10 entries. Start dito ng pick 5, races 5 to 9. Dito sa race 5, pamprimera ko yung entry number 3, Bocaue River Town, sakay ni IL Aguila. Tingin ko siya ang babandera rito. At nung huling nanalo yan si Bocaue River Town, gumawa ng 128.5.
0.4 sa 1.4. Panigundo ko yung entry number 6, Malabon King. Sakay ni JRD Ocampo. Hindi nalalayo ang preba niyan at meron din niyang 128.5 at deremate yan. Kaya dito sa race 5, 3, 6. Race 6 na tayo. Phil Accumulating Base Class 5 with 5 points split. Distance 1,400 meters na merong 11 entries. Start ito ng pick 4, races 6 to 9. Dito sa race 6, pamprimera ko yung entry number 10, Rahabago. Sakay ni JT Pabilik. Last run ni Rahabago, na segundo yan kay Glenda's Magic. Panigundo ko yung entry number 1, ang Bigote, sakay ni RC Suson. Nung minsan, nanalong dehado yan nung March 16. Kumuha ng 130.8. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number 11, Smarty Jazz, sakay ni CS Pare. Kaya dito sa race 6, 10, 1, 11. Last double na tayo, race 7. Philo Accumulating Base Class 4, 16 to 21, split. Distance 1,400 meters na merong 11 entries. Dito sa race 7, pampremera ko. Napupunto, tingin ko nakalalamang entry number 9, Autumn Shower, sakay ni N.I. Uy. Last run ni Autumn Shower, March 31, gumawa ng 127.4. At panigundo ko yung galing sa panalo na entry number 6, Easy Way, sakay ni John Alvin Guce. Nung nanalo yan, gumawa ng 127.6. Kaya dito sa race 7, 9, 6. Last double na tayo, race 8. Pure Accumulating Base Class 5, 11 to 15, split. Distance 1,400 meters na merong 13 entries but 12 in betting option. Isa nga pala itong Marho special race.
Dito sa race 8, pamprimera ko yung entry number 5, El Mundo, sakay ni CB Ardonia. Yan si El Mundo, consistent yan sa 128.5. At panigundo ko yung entry number 7, Sundance, sakay ni John Alvin Guce. Last run niya, na segundo yan kay Valued Friendship. At pantersera ko, sasama ko na rin yung entry number 2, Prince Uno, sakay ni Patty Delema. Nung March 30, na segundo yan kay Ombre. At tinalo niya sa datingan sina Jean Jenny at Dugong Bughaw. Kaya dito sa race 8, 5, 7, 2. Last race na tayo, race 9. Philracom Rating Base Class 5, 6 to 10 split. Distance, 1,400 meters na merong 13 entries but 11 in betting option. Isa nga pala itong Philracom Cup race. Dito sa race 9, sisingilin ko na yung couple entry na 3 and 3A. Make a Difference sakay ni John Alvin Guce at Color Blast sakay ni James Torque. Parehas may panalo ang dalawang yan. Lalo na yung Make a Difference. Yan si Make a Difference. Ang tinalo niyan si Blue Thunder. Kaya dito sa race 9, single, entry number 3.